Hi, Maestro! At sa ating po mga minamahal na subscribers at viewers, hello po sa inyong lahat.
Hello naman, Kurdapya! At sa ating mga taga-subaybay at nanonood ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, Kurdapya, tutuloy na natin yung PREDIKSYON twenty twenty-four. Yung pinangako nating pagtalakay sa magiging kapalaran ng twelve animal signs sa Chinese Elemental Astrology. At alam mo naman ang elemento sa taong ito ng twenty twenty-four.
Wood?
Wood. Kaya ngayon ay kombinasyon ng dragon. Ang year twenty twenty-four ay Year of the Dragon at ang elemento ay wood. Ano ngayon ang magiging kapalaran ng dragon sa taong ito? Tatandaan natin, Kurdapya, na may keywords ang bawat animal sign at ganun din ang bawat elemento. Kaya sa keyword na yan ay mahihinuha mo kung anong magiging kapalaran ng bawat animal sign. Ang una-unang keyword ay renewal and growth, beginning at expansion. Kaya kapag nangyari ang renewal and growth dahil spring ay kumakatawan din sa elementong wood at expansion ay makakamit ng dragon ang prosperity at success sa buong taong ito ng twenty twenty-four. Bago natin pagpatuloy, Kurdapya, sino-sino ba ang mga taong isinilang sa Year of the Dragon?
Yes, Maestro, ang mga taong isinilang sa Year of the Dragon ay nineteen twenty-eight, nineteen forty, nineteen fifty-two, nineteen sixty-four, nineteen seventy-six, nineteen eighty-eight, two thousand, ah, two thousand twelve at sa darating na two thousand twenty-four.
At alam mo ba, Kurdapya, na ang dragon ay isa sa pinakamaswerteng animal sign sa Chinese astrology. Ang tawag yan ay auspicious animal sign dahil pinaniniwalaang ang dragon ay kumakatawan sa happiness at prosperity. Ganon din sa abundance. Kaya ang dragon ay siya ring emperor. At ang emperor na ito ay laging kumakatawan sa yellow dragon. Kaya bukod sa green, ang yellow ay mapalad din kulay sa taong ito ng twenty twenty-four. Mabalik tayo sa dragon. Kaya kapag ikaw ay isang negosyante o mangangalakal, ganun din naman kung ikaw ay isang career-oriented individual, tiyak na uunlad ang iyong kabuhayan sa taong ito ng twenty twenty-four.
Lalong-lalo na kung ang isang dragon ay uh, may negosyong may kaugnayan sa social media, sa mass media, sa B P O. Alam mo ba yung B P O?
Business process, y-, ano po, outsourcing.
Outsourcing. Oo, oo.
Outsource.
At sa mga layman terms, ang tawag dyan ay I T. Kaya kung ganyan ang mga uri ng negosyo may kaugnayan sa modernong teknolohiya, ngayong panahong ito, tiyak na aangat ang kabuhayan. At dahil nga aangat ang kabuhayan, madaragdagan ang kita ng mga dragon sa taong ito ng twenty twenty-four. Ang kinaganda pa nito, Kurdapya, sa aspetong karir at kabuhayan, maraming oportunidad na pagkakakitaan ang darating sa isang dragon. At hindi niya mapapansin, nagtatrabaho lang siya pero nagkakaroon ng expansion o paglago ng kanyang kabuhayan. Ang dapat lang iwasan ng isang dragon, Kurdapya, ay minsan ay umiiral din yung apoy na second element ng dragon, ay yung init ng ulo o pagiging bugnutin.
Ano po yan, maestro? Ah, dapat po, control-control lang.
Kaya kung ikaw ay career-oriented o isang businessman at nangangalakal, dapat lagi kang kalmante sa taong ito ng twenty twenty-four upang magtuloy-tuloy ang isang maunlad at masaganang pangangalakal.
Ano naman ang magiging kapalaran ng dragon sa larangan ng pag-ibig sa taong twenty twenty-four?
Ah, yung Kurdapya tungkol sa pag-ibig at pakikipagrelasyon ng isang dragon sa taong ito, ng sarili niyang taon tong twenty twenty-four, tatandaan mo.
Opo.
At may ibang mga babasahin o YouTube channel na sinasabi kapag year mo daw ang taon, halimbawa nga ay dragon ka at dragon ng twenty twenty-four, ay hindi raw masyadong auspicious o sinuswerte. Pero sa akin ay hindi naman totoo yun. Bagkus, nasa kapalaran mo yan. May mga inaasahan siya na hindi mangyayari. Pero dahil positibo ang lagay ng iyong isipan, eh higit sa mga inaasahan mo ang magandang pangyayari. Ganon din sa pag-ibig. Kung ikaw ay dalawang klase ang Kurdapya. Siyempre, yung mga wala pang girlfriend o wala pang boyfriend. Kung ikaw ay naghahanap ng girlfriend o boyfriend at masyado kang pursigido sa nililigawan mo, eh magugulat ka. Dahil bagamat parang di ka nagugustuhan ng babae o ng lalaki, eh higit sa babaeng iyon ang ipagkakaloob sa'yo ng langit. Kumbaga sana eh, yung expectation mo ay hindi mangyayari pero bibigyan ka ng sorpresa at mas magandang pakikipagrelasyon ang mangyayari sa'yo sa taong ito ng twenty twenty-four. Kaya yung dati mong nililigawan, ligaw ka ng ligaw, ay maaaring hindi yan ang ipagkaloob sa'yo ng langit.
At yun namang sa babae, yung ine-expect mong lalaki ay hindi yun ang ipagkakaloob sa'yo ng langit. Gugulatin siya ng kapalaran dahil yung Bessie na inibig at minahal niya na hindi niya masyadong gusto sa umpisa ay yun palang magdadala sa kanya sa isang maligayang pakikipagrelasyon sa taong ito ng twenty twenty-four. Kapag naman may asawa ka na, Kurdapya, dapat magkaroon kayo ng panibagong mga plano. Halimbawa ay mag-a-abroad kayo sa iba't ibang bansa. Halimbawa naman magpapagawa kayo ng bahay, dapat sa iba't ibang lugar. Ang ibig ko sabihin, kailangan i-repress nyo ang inyong mga plano at balak sa inyong pamilya sa taong ito ng twenty twenty-four. Dahil yung mga lumang plano ng mag-asawa ay hindi na yun mangyayari. Bagkus, kapag may bago kayong plano at pangarap, yun ang ipagkakaloob sa inyo ng tadhana.
Sino-sino naman po ang kakumpatible ng mga dragon?
Ah, para magkaroon ng isang masaya at maligayang pag-ibig o pakikipagrelasyon ng isang dragon sa taong ito ng twenty twenty-four, ay pupunta tayo dun sa Triangle of Affinity. Yung ka-triangle ng dragon ay ang unang-una ay monkey at ganun din ang rat. Yung Kurdapya, may second compatibility o pangalawang kakompatible ng dragon ay ang rooster, snake, pig at horse. Kaya diyan ka mamimili, rooster, snake, pig at horse ay kakompatible din ng dragon at kapag yan ang iyong nakarelasyon ay mas makatitiyak ang isang maligaya at panghabang buhay na pag-ibig.
Maestro, ano naman po ang swerteng pang-display sa bahay upang swertihin ang pamilya?
Mga figurine na yari sa kahoy kasi nga wood ang taong ito ng twenty twenty-four. Bukod sa mga pandisplay na kahoy, Kurdapya, dahil ang dragon ay may natural na elementong earth, lahat ng mga pandisplay na galing sa lupa o kaya sa paso, sa banga, ay maganda ring panghatak ng swerte sa taong ito ng twenty twenty-four para sa isang dragon. Ngayon yung mga pandisplay na yari sa lupa, sa banga, at yari sa kahoy, ngayon sa malalagay ang Kurdapya.
O, saan nga po ba, Maestro?
Kailangan maunawaan mo rin na ang lucky direction para sa isang dragon ay east, sa silangan.
Ah, east.
Kaya kung maglalagay ka ng anumang burloloy o pan-display sa iyong bahay, siguraduhin mo yung mga kahoy na yan ay nasa gawing silangan.
Opo.
At syempre, ganun din sa opisina. Dapat nasa silangan ang mga nasabing pan-display. Bukod sa mga pan-display, yun namang anting-anting na pampaswerte o talisman ay pwede naman yung kulay piyaw ba yung piyaw, yung parang bracelet na yari sa kulay black and yellow.
Opo.
Ganyang kulay ng piyaw ay swerteng-swerte sa dragon. Ganun din yung bracelet na yari sa black at red. Kaya ang mapalad na kulay sa dragon, tutuloy-tuloy na natin para sa taong ito ng twenty twenty-four ay siyempre bukod sa green na siyang kulay ng mga halaman at punong kahoy na kumakatawan sa wood, swerte rin ang dragon sa kulay na yellow, black, at red nga at green, at siyempre yung kulay ng earth o lupa, gray at mga abuhin ay mapalad ang dragon sa taong ito ng twenty twenty-four.
Opo. Maestro, ano naman po ang swerteng panahon ng mga dragon?
Tandaan natin na ang simbolo ng dragon ay springtime. Kaya kapag tagsibol, naalala mo pag nasa North Diversion Road tayo, N L E X, at saka S L E X, nakikita mo yung mga nagbubulaklak ang punong kahoy doon.
Opo.
Ayun ay spring. Kapag panahon na nagbubulaklakan ay mga puno sa N L E X at S L E X, tsak suswerte ng mga dragon. Kundi sa buwan ng Mayo ay sinuswerte rin ng dragon. Sa buwan ng July hanggang August, November hanggang December. Lalong-lalo na sa mga petsang three, twelve, twenty-one, nine, eighteen, twenty-seven. At ganun din sa four, thirteen at twenty-two at thirty-one. Swerte ang mga dragon sa nasabing petsa at mga buwan. Lalong-lalo na sa aspetong pangkarir, pangpinansyal at pag-ibig. At bukod sa petsa at swerteng buwan at panahon, siyempre kailangan din nating malaman ang swerteng numero o number sa mga dragon sa taong ito ng twenty twenty-four. Kurdapya, sa pangkalahatan, ang totoong swerte at talagang swerte ang mga dragon sa numero ay ang three six four at one six seven.
Yes po.
Pero siyempre, kung kukursunada ka sa number games tulad ng Lotto at ibang six-digit numbers games, ay narito ang unang kombinasyon na magbibigay ng swerte sa dragon sa taong ito ng twenty twenty-four. Ang unang kombinasyon ay,
Ito ay three, thirteen, fifteen, twenty-four, thirty-four at forty-two.
at para sa ikalawang kombinasyon na swerte ang dragon sa taong ito ng twenty twenty-four ay ang
six, seventeen, twenty-seven, thirty-six, forty-two at forty-five.
Maraming salamat po sa nanood ng YouTube video ni Maestro Honorio at sa mga nanonood ng ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe po kayo dahil tuloy-tuloy nating tatalakayin ang PREDIKSYON twenty twenty-four at ang magiging kapalaran ng bawat animal sign. At siyempre sa susunod ay tatalakayin natin, Kurdapya.
ang animal sign na ahas o snake para malaman naman ng snake o ahas ang magiging kapalaran niya sa taong twenty twenty-four.
Yes po.
At syempre, bukod sa dapat kayong mag-subscribe, pindutin niyo rin yung notification button upang lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio. At syempre, para lalo kayong swertihin, Kurdapya, may dapat silang gawin.
Yes po, patuloy lang po mag-subscribe, mag-share, mag-like at mag-comment po sa YouTube channel ni Maestro Honorio.
Muli, maraming salamat at magkita-kita tayong muli para sa susunod na Prediction twenty twenty-four, Swerteng Wood Dragon!
Prediction twenty twenty-four, Swerteng Wood Dragon. Salamat po!